Hi, Kabeshi, good morning. Ayan. Hi, umagang umaga, may bumantad na naman sa akin yung sa video ni Mistica. Nanggigigil na naman ako umaga-umaga, pinanggigigil mo ako, Mistica eh. Alam niyo ba guys, sinabi niya doon sa ano, doon sa pulis na pangyayari, sabi niya tama lang daw yung ginawa ng pulis doon sa mag-ina na pinatay niya yung ano, yung mag-ina na yon. Tapos sabi pa ni Mistica, kasi daw yung mag-ina is no respect for the policeman. Sabi niya ganun. Tapos buti pa daw yung anak ng pulis kasi alam niya kung paano irespeto daw yung pulis. So, ay, nanggigigil ako. Mamaya, gagawa ko ng video na to dahil nanggigigil talaga ako kay Mistica. Napakabobo. Hindi niya nakikita yung ano, yung pagkakamali ng isang pulis. Policeman siya. Dapat alam ng pulis kung ano yung right at saka kung ano yung dapat niyang gawin kung nagkaroon ng violence yung isang tao. So supposed to be, <clears throat> pwede niya arestuhin if, ayan, na mayroon na ano, mayroon na yung tawag dito, yung reklamo muna sa barangay. Tapos dapat naka-on duty siya. Hindi siya naka-on duty yung pulis. Paano siya pwede mag-arrest ng isang tao na hindi siya naka-on duty? Dapat, kung hindi siya naka-on duty, dapat ang gawin niya, pumunta siya sa barangay o sa barangay para i-report yung ginawa ng lalaki na yun. Hindi yung susugod na lang siya pati yung mga pamilya niya. Ito, bobo talaga si Mistica eh. Nanggigigil ako. Mamaya guys, ipapakita ko yung ano, yung video ni Mistica ang ginawa niyang pabor siya sa doon sa pulis na sabi niya tama lang daw yung pulis na pinatay niya yung mag-ina dahil nagigil ako. Sige mga beshi, mamaya dito na yung train ko. Gigil ako si Mistica.